Good morning, good afternoon, good evening.
May mga ano pa ng ibon na yun.
Ayan. Yung kalamansi ni nanay, may dalawang pugad ng ibon.
Pugad.
Ayan, nasa taas oh.
O yan.
Sa may simbahan, may nakita din.
Bawal mong anuhin at matinik.
Ano ina yaho do apple sa no?
<laughs> Oh.
An ang ano?
Sa simba. Ah.
Ikaw magano't ikaw matangkad.
Ayan po oh, mga bro.
Oh, hindi ko ano. Yan, hawakan mo
Ah, teka, teka.
Kabot ka man abi kuno kabot kabot.
na. Oh.
Ay.
Arang bunga niya do apple.
Ganyan ha, wag mong ipaganyan, wag mong ipaano-ano.
Ah. Ayan nga, ayan, ayan.
Dito ka banda para kita. Oy.
Ayan kita oh. Ayun oh, dalawang piraso.
Ilang ilang di ba?
Ayan po mga bro, mga sis, oh, may pugad po sa uh, itaas ng kalamansi.
Ara apple no di ko. Hindi naabot, hindi na guro apple ya.
Hindi lang namin mano kasi maraming matinik.
Uy, ang ganda. Ang bango niya na, yung bulaklak na ilang-ilang na.
Apple. Oo. Oo.
Oh, ayan.
Ilang-ilang.
<laughs>
Na humot-humot.
Ayan po mga bro, mga sis, oh.
Bango.
Oh, humot gani, humot.
Ah, ayan.
Ang humot-humot, mabango, yung ilang-ilang.
Oh. Oh, ayan, ayan po, puno ng ilang-ilang. Oh.
Wow, ang ganda.
Ano, may bunga?
May apple?
May apple. <laughs> Tapos babaw gido.
Apple nga.
Uy, na ano ni guro ng ano nga apple?
Apple ba yan?
Hindi ambot ano na.
Parang apple lang. Ito, puno ng ilang-ilang mga bro, mga sis, malaking puno.
Ilang ilang di di di.
Puno, puno ng ilang-ilang.
Yan, apple di oh. Ini?
Ang laki.
Oh, may bunga. Eh, mo. Wala di ila do.
Laki ng puno. Ito po, puno ng ilang-ilang. Mayroon pang ano, uh, bulak da. Buboy ang ginamit sa amin ba?
Uy, apple yan, oh.
Ah, din buboy ara oh, buboy oh.
Hindi. Ito, buboy oh.
Buboy oh. Mm.
May buboy pa. Ayan oh.
Na, buboy man na.
Ginagawang ano, unan.
Ara yaho ano apple oh.
Tapos ito naman, puno ng ilang-ilang.
Oh, apple. Do apple ba? Kan
Ayun, may apple di, oh.
Oh, parang
kan awa ba?
Tanawa gani.
oh, parang apple.
Do apple ya.
<laughs> Parang apple.
Nga ilang gagmay ba na?
Sige nga, kumuha ka daw ng isa, di magpatabi-tabi ka.
Wala, a- ano yan? Hindi naman kinakain yata yan.
Hindi, lang taon lang natin, hindi man Titingnan lang natin kung
Ah, sige, oo, hawakan mo. Buksan, tingnan, sung.
Naku, baliktad-baliktad na itong ginawa mo.
apple talaga siya o ano. Taas taas. Ato gani, no, oo, ato ko. Dili wala ang tanong pa yang ma.
Ay, kuryente pala to.
Ang kay bago pa lang ng ulan. Kuryente yan, pare.
Wag, mag-ano ka na ng panungkit.
Huwag na, baka makaano tayo.
Huwag na, hayaan mo na. Kanding mo.
Ito, anong tawag nga sa ano ko to? May tawag din dito, sa halaman na ito. Ayan.
Ano? Ay, kulong Oo.
Eh, kalukoy!
<laughs>
Ang tanong namo nga mga lube, mga dwarf, wala gid mabuhi.
Buti na lang hindi siminto.
Ayan oh. Ang daming bunga, parang apple oh.
Kanugon tang tanong namo dili.
Hindi ko alam kung tawag. Ito, ang ilang-ilang guys, ang daming bulaklak oh.
Uy, pahingi.
Ito oh.
Yan, ang bango niyan.
Ayan po oh. Yan, ang daming bulaklak. Oh, grabe, ang bango.
Wow, ang bango niyan, di.
Ayan oh, mabango ito, ginagamit ko sa ano, yung sinasama sa sampagita.
Sa Sampaguita.
Hindi, sa notebook nga nilalagay yan eh.
Ayan, ayan, hingi po tayo. Ayan, ayan po oh.
Ayan.
Sa langis, sa lana.
Oo,
O yan, ilagay mo
Maganda.
wala na.
di. Ilagay mo, kumuha ka pa.
Wow, ang bango. Ayan po oh.
Wow. Yan, ihahalo po namin to sa aming ginawa na langis para pang pa, ah, pang aroma, pang halina oil.
Swerte, panghalina. Panghalina.
O, di ba?
Ayan, ayan po.
Ha? Ang dami man mga
Kuha ka pa.
Ayan.
lubi no. Oo. Sa
Mayo pa.
Yan.
inyo?
Ayan, maga, oh, oh.
Saan? Ito di sa Manila. Oh, madala ko na ang mga ayok na lubing ang mga gata ba ita?
Maganda po ito.
Oo.
Saka na tayo manguha pag ano na.
Matula uli kamo.
Pag magpinauli na ta.
Oo. Ariyo ahaw pa gani.
Hmm, bango.
Wala ari.
Maganda to sa ano, lang, lana, kumare.
Maganda to na sa langis ng nyog pag nagbiyernes Santo. Ay, bilas!
Halo ah.
<laughs> Pinutol na ni Nana dyan ni Mare. <laughs>
Ayan po, daming bunga oh. Ay, bulaklak.
Di man na di pa akigan sa kayang sa ano man.
Ayan oh.
Kuman sa Manila.
Bara,
Mga ang mga pamangkin ko nandoon man sila.
ang bango.
Ano akigan nila nga si auntie nila di ko na ano nga.
Sa
Oo, maibos kami.
Hmm. Sa'yo yun.
Bago bulari.
Ilagay mo sa langis mo yung isa.
Eh, ano natin sa langis.
Oo. Ano ngayon?
Abi yun din nasanggi na naputol pa namon ang sanga.
Sunday.
Am gani ni Tapson tani ang
Ayan.
Ayan oh.
imo ang
Ang din. Ang sanga.
kay ang kuryente gaan.
Ayan oh, dami.
Mm.
Mga bro, mga sis. Ayan po, oh, uli.
Abi baw nagkuha kami ni ama sang ilang-ilang yun nahukuan pa ang sanga.
Oh. Maganda ito. Ilalagay po namin sa langisan.
Nabanggi luwalo.
Ayan.
Banggi.
Do tani kin picturean kang mga naga.
Ayan po. Oh.
Para makita ya.
Mayroon dito na isa video.
Ayan na, Nay.
Para
Maraming salamat talaga, Nay.
Oh. Bye-bye po. God bless po.
Oo nga.
Nay, maraming salamat sa lahat ng biyayang pinagkaloob nyo sa inyong bakuran.
Ayan na. Ayan na yun.
Bye.
bango pala.
Bro, mga sis, may mga pinya po. Oh, tanim ng pinya. Good morning.
Abi pang ano.
Mm.
Ano tawag nga dyan? Yung miracle fruit. Miracle fruit. Ayan na.
Yan.
Ayan pa. Oh. May miracle fruit pa si Mother. Oh. Miracle, miracle fruit.
O, pasensya. Yan po, namitas na si Mari ng pinya. Ayan, oh. Mm.
Hinog na.
Hinog na ang pinya ni nanay.
Matamis yan, Nay. Matamis.
Ano na nang
Ah. Kami na ang pinya sang ang galing kambot ko kay tingadlaw sa tingadlaw na bala.
Oh.
Yan. De, aso.
Ito, magic fruit. Miracle.
Miracle fruit.
Miracle, oh.
Yan.
May bantay na aso.
May bantay na aso ang miracle fruit. Napakaganda. Sorry po at may tahol ng aso ang aming vlog.
Ang laki ng bunga, oh.
Ayan po. Napakaganda po sa probinsya. Maraming sariwang prutas. Yan. Oh, di ba?
Ayan, ayan po, ang laking bunga. Ayan, oh.
Oh. Yan. Magsalita ka din. Maganda yung prutas na yan.
Ayan, ayan po, oh. Masustansya po ito. Kailangan ito. Yung iba nilalaga, nakita ko sa ano eh. Kinukuha yung laki ng bunga, oh.
Hmm.
Parang pakwan. <laughs> Ayan.
Pa-picture ka din.
Hello.
Ayan. Bye-bye po. God bless po sa ating lahat. Shout out po sa lahat ng aming subscriber. Narito pa rin po kami sa San Ped, ano po? San Isidro?
Sa oh, San Isidro Pilar Capiz.
San Isidro, Pilar Capiz po. Bye-bye. God bless po sa ating lahat.